Ay, nako po, ngayon pa lang nag-hit si Big Mama. So, one month, yung pagkaanak niya, nag-hit siya. So, nasampa na siya ni Borzillo. Pero, now, February, ano ngayon? February 11, nag-hit ulit siya si Big Mama. So, yun, nasampa na siya. And then, itong isa, si Milky, kasi ang kambing, kapag alam niya talaga kapag nag-hit ang ano eh, ang isang dumalaga o isang inahin. Para bang ano, back detector kung tawagin. No? Hindi naman tayo super ganun kagaling para malaman na nag-hit. Pero may mga senyales na mga nag-hit. Pero yung iba kasi may mga silent hitter na walang pinapakitang senyales pero nag-hit. Kaya iba ang kagandahan kapag meron kang sariling back. Ito si Milky. Sinasampa na siya. Ito si Yumi. Umuwi sa bahay na mag-isa. Magpapaiwan tapos biglang uuwi sa bahay. Mga pasaway. Ito si Milky guys. Oh. Yan. Yan si Milky. So hinahabol siya kanina ni Borzillo. So may chance na hindi siya buntis. Though binili namin siya last January 2. Sabi ni Kuya ano, ipinagbila namin sa MNE Creek Farm. Siya raw ay nasampahan na. So hinahabol siya. Ibig sabihin may naaamoy si Borzillo. Pero hayaan lang natin siya na kusang magpasampa. Yan guys, ito pala, may tatlo tayong aanak ngayong March. So, si Yumi, I guess first to second week ng March. And then, si Birang. Yan, si Birang. Laki na ng kanyang milk bag. So, first to second week din ng March. And then, we have here Vanilla. Pinakamalaki kong inahin. Yun, to.
So, nasa last week ng February to second week din ng March. Okay, so we have 3 doe na manganganak this February to March. So, okay lang kahit single or twin, basta healthy. And then, wish ko lang is zero mortality. So, yan si Big Mama. Yan. Then to si Ichi, anak niya. Nag-hit na ta. Hey guys. Oh, talaga naman na aking mga pamangkin. Oh, pinuntahan pa ako dito sa gubat para lang dalan ako ng tubig. Kasi medyo malayo-layo sa bahay.
Alam ko yung daan eh. Ba't may bahay dyan? Si Big Mama.
Salamat.
Si Big Mama. Na.
Ito pala si Floyd, aking pamangkin. Say hi, Floyd.
Hi.
And then si Billy Jane. Say hi, Billy Jane.
Hi.
Okay. So, yan. Sino ang pinakagusto nyo sa ating mga alaga? Ikaw, Billy Jane. Sino?
Si Cream.
Creamy? Creamy? Bakit si Creamy?
Maamo eh.
Maamo? Bakit sa akin hindi siya maamo? Ikaw, Floyd, sino?
Si Kopio.
Kopiko. Nasaan na si Kopiko? Ang laging nagpapaiwan.
<laughs>
Pag naiwanan naman, panay ang iyak. Nasaan na ba si Kopiko? Kita mo ngayon, nawawala na naman. Ayun, yun. Ay, hindi. Wala nga si Kopiko. Ayun, yun, yun. Si Kopiko.
Ayun.
I don't know kung kita. You know.
Hindi nagpakita.
Yan. 1 month pa lang siya, pero super lalaki ng kanyang mga paa. So,
Lloyd, ba't tatanungin ka lang?
okay na. Hala, lagot kayo. Hala, hala, hala. Yan si Bursilo. <laughs>
Mahila tayo dyan.
Pag nakita kasi nila si Bursilo, alis talaga agad sila. Kasi ito nanonood to eh. Oh, uwi na kayo, uwi na, uwi na. Sige na, sige na, sige na. Bye! Papaan ko muna. Si Bursilo. Nanonood to kapag gutom. Pero kapag busog, napakaamo niya. <laughs> Pigo, pigo, tignan nyo. Mag-isa na naman siya. Iiyak na lang kapag wala nang nakikita. Tignan nyo guys, ang lalaki ng mga paa nito. 1 month pa lang. Laki niyan. Tangos pa ng ilong. <laughs> Ito para sa akin ang pinakamaamo. Si Yumi. Aanak na siya this March. Yumi, kahit ano, basta healthy.
Tingnan nyo guys, oh, ang laki na ni Borzilo. Nabili ko to po ng 9,300 sa edad na 4 months si Borzilo. Ang liit lang niya nun. Nasa 16 kilogram. Ay hindi, mga 18 kilogram. Ngayon, 41 kilogram na po siya. Ayoko na siyang timbangin gamit yung ano, kung tatalian and then sa weighing scale. Kasi baka masaktan siya. So mag-i-improvise muna ako ng ano, yung parang pansapin sa kanilang tiyan para kapag tinimbang ko, bago ko purgahin o turukan ng gamot, eh hindi sila masasaktan. Ayoko kasi magturok o ayoko magpurga ng base lang sa estimate, no? Gusto ko yung accurate na timbang makukuha ko para yung gamot na ituturok ko, yung vitamins, is hindi masasayang. Ito si Milky. Ala, I guess naghihit nga ito si Milky. Kasi basa yung kanyang ano, yung ilalim na kanyang buntot. Nako. Anyway, okay lang kung hindi siya buntis. Pero to si Vanilla, Boang. Yan na, ang laki na ng kanyang milk bag. Yung tiyan niya. Kahit twin lang, ang ganda nito mga anak eh. Dalawa yung anak nito, parehas babae. So kahit twin lang, ano, Vanilla, masaya na ako. Kahit ano, basta healthy. Ito ang isang kahalagahan kung bakit kailangan natin din bantayan ang ating alaga kapag ito'y pinapastol o ito'y alpas. Bukod sa posible itong nakawin ng ibang tao, sa mga predator, eh ang kambing po'y walang pakundangan. Hanggat yan ay walang bakod ay lalagpasan niya yan. Pero doon sa akin marunong umuwi. Kaso nga lang, there is a time na napunta sila dito. Walang kadamo-damo. Ito ay binumbahan to ng ano eh, panlason eh. Baka mamaya makain nila yung damo. Eh, magtatay itong mga ito. Ayan guys, kinulong ko muna yung iba. Ang inalpasan ko lang dito ay yung mag-ina, si Ichi, tsaka si Big Mama, tsaka si Borzilo.
Tsaka si Bulag.
Ito rin pala yung lagi nanonood, si Bulag, nakain dyan. Para ma-ensure natin na majontis to si Big Mama. Ang dami naman nilang pakain na napier dito eh. Ayun na, naghihit na. Linis ulit si Mrs. Eme. <laughs> Okay, sige. So, hindi na namin mahihintay pa to.
Ay, nandiyan si Floyd. Nakaabang.
Ako'y may trabaho pa. Yan naman, sandamakmak naman Napier nila.
Nakaabang si Floyd.
May tubig. Sa taas, sandamakmak na yung Napier. May tubig din.
<laughs>
Magliguan na lang kayo dyan hanggang mamaya.
Ay, ba't si Bulag nandini sa baba? Ay, buntis na ito.
Okay lang yan. Yan yung nanunuwag pag nakakasama yung iba. So, for safety.
Oh, ang laki na nandiyan, oh.
Yan, ito, buntis na to eh. Hindi na to nag-hit.
Ilang days na yan, eh.
Pero masabi ko ang buntis na yan kapag talagang milk bag.
Milk bag, milk bag.
Yun ang basehan ko para sa akin. And tulad nito, ni Birang. Yan o. Yan. Yan. Laki ng milk bag niya. Sure na ito. Hi guys. Opo, bukas. Alright. Uwiin tayo. Baka tayo abutan pa ng ulan.